Hinahanap ng mga awtoridad sa Canada ang lalaking ito. Ito ang Whistler Blackcomb, isang ski resort sa British Columbia, Canada. At ito ang kanilang peak-to-peak gondola na sa pinakamataas na punto ay may 1,430 feet mula sa lupa. Nang bumukas ang gondola noong 2008, ang pro skier at base jumper na si Shane McConkey ay tumalon mula doon. At noong February 2011, ang video na ito ay na-post sa YouTube. Ang babaeng ito at si Shane na may camera na nakakabit sa kanyang ulo ay sumakay sa gondola at binuksan ang pinto na mahirap at magastos palang ipaayos. Makikita natin na pareho silang excited. At tumalon si Shane. Sa mga hindi nakakaalam, ang base jumping ay isang sport kung saan tumatalon mula sa kahit na anong bagay ang mga tao. Ang base ay BASE, Building, Antenna, Span at Earth. Ang gondola ay hindi kasama sa acronym na ito. Nagland si Shane at hindi siya namatay, at posibleng siya mismo o ibang taong may access ang nagpost ng video na nasa kamay na ngayon ng mga autoridad. Ilegal ang pagtalon mula sa mga gondola sa Whistler at mas lalong ilegal ang pilit na pagbukas sa mga pinto ng mga ito. Nahanap na at naaresto ang babae sa video. Sa ngayon ay hindi pa nahahanap ang base jumper.